Good morning, mga boss. Panibagong araw, panibagong kayod. Ito, panibagong tanghali naman, mga boss. Mga boss.
Oh, no!
<laughs> Good morning sa lahat, good morning. Naglibilap nga pala, mga boss, ang pinya natin, lumaki. At may hawakan na. Sa wakas, lumaki-laki kaunti. Kaya let's go, papakita ko sa inyo, mga boss. Ha? Mga boss, pinya natin, 100 pieces, mga boss, kinuha ko. At yung tira natin kahapon. Ayan. Bali, mga boss, 100 pieces siya kinuha ko. Ayan. Malalaki siya, mga boss. Kaya lang, malaki rin ang puhunan. Kaya let's go, mga boss, good morning. Sana ipagkalooban tayo ng Panginoon na makarami, mga boss. At mabayaran natin ang puhunan ito. Let's go. Ano, ma'am?
Kanin.
50.
Tuloy na sila.
Ayan, mga boss. Oh, may pakwan na tayo, mga boss. Oh, pulang-pula. Ayan, mga boss. Kaya let's go. May buena mano na. Ay. Tuloy-tuloy na yan, mga boss. Sana gumanda ang panahon. Medyo makulimlim ngayon, mga boss. Kaya let's go. Salamat. Pinya. Thank you, ma'am. Ayan. Let's go, let's go. Ayan, mga boss. Ayan, tuloy-tuloy, mga boss. Ayan. Mga boss, ang oras natin, mga boss, ay alas 4:30 na, mga boss. Ayan, mga boss. Sa tumal, grabe, dami kong pinya. May pakwan pa ako natira, oh. Ay, mga boss, tambak pa yung pakwan natin. Tsaka pinya. Oh. Talaga matumal, mga boss, oh. Kaya let's go, mga boss. Let's go. Maya-maya, uwi time na.